Na back to you katuloy. Pulong. Pulong Duterte. Kung maalala niyo po, meron siyang isang, or merong isang insidente na muntikan na nga niyang saksakin yung isang kuno ay bugaw sa isang bar. Yun ba po ba daw ay nakamit na ang hustisya? Baka naman hindi pa. Dahil kung hindi pa, eto daw, na, eto daw ang sayo. Tarantado ka daw. <laughs> At kung ano-anong pagmumura. Uh, sabi na itong netizen na ito, hinayupak ka. Sabihin mo yan sa tatay mo. Kasi ang, ang nginangal-ngal ngayon na itong kampo ni Duterte ay yun nga, kinidnap. 'Di ba? Yan ang pinagsisigawan na itong mga nasa paligid ni Digong na illegal daw ang pagkakadakip kay Digong. Ang pagkakaaresto kay Digong ay illegal. At syempre, wala silang sisisihin dyan kundi ang administrasyon. Wala talaga. Yun at yun ang kanilang tinutumbok. At syempre, si General Torre na rin. Kaya pala ganun din ang sigaw na itong si Robin Padilla. Parehong pareho. Na kuno ay dapat may due process si Sara Duterte. Kaya nga po magkakaroon ng trial. Ito na ata ang script ngayon na itong mga ito. Dahil pa-victim, hawak nila ay victim card, ang sinisigaw ng mga alipores at ulupong ni Digong ay due process. Back to you. Diyan sa mga due process nyo kuno. Hmm? Ano daw? Hindi daw kinikilala ng administrasyon ito ang due process. At hindi daw nirerespeto ang sistema ng ating batas, ng ating hustisya. Hindi daw nirerespeto. Yan daw ang uh, pinakadahilan. Kaya kinidnap si Digong. <laughs> Hindi pa rin nawawala yung kidnap.